What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Guys, samahan nyo nga po pala ako. Ako po yung ngayon ay nangunguha ng bunga po ng malunggay. At ari po yung request lang po sa akin ng aking asawa. Gawa ng pagka kami po ilalabas po din eh, sa may daanan po din eh. Eh malapit po rin din sa kalsada ay may bunga po ng malunggay. Ay pagkakadami daw pong bunga. Ay sayang naman daw po at yun daw po ay masarap. Ay sabi ko nga po, abay, di titikman niya po kung masarap nga ang sinasabing yan. Sabi ko pa nga po nung una, ay pagkakataas na may pagkakahirap kunin. Eh paano ko naman makukuha yan? Ay kahirap na sungkitin, pagkasusungkitin. Ay dinaramahan naman po ako. Ay sabi sa akin ng aking misis, ay nung ako daw ay nanliligaw, lahat daw ng pangako ko ay ginagawa ko. At ang sabi ko pa daw po nung una, ay kahit daw hubito ay nakisusungkitin. Ay alangan naman hindi ho pagbigyan, ay para yan lamang, ay ito ho, nanghiram na ho ako sa aking busing ho, nitong loader, nang hindi naman ho nakakahiya. Baka sabihin naman ay hindi maka-request, ay kahirap naman ho pagka ako re-request, ay siya, ay baka mamaya ay hindi rin ho pagbigyan. Ganun lang ho, pagka mahal nyo isang tao, di lahat ay gagawin ninyo. Dahil pagka hindi nyo ho ginawa, ay siya, ay baka humamay magalit. Sabi ho kasi ng aking asawa, ay ari daw ho ay masarap kahit ano daw ho luto. Ay pwede daw ho din yung ginisa ho na may kamatis. Ay mas masarap daw ho lalo din eh pagka ari daw ho nilagyan nyo ho ng gata, kung tawagin ginataan. Tapos eh, yung ano naman ho, yung taba ng baboy, di ilalagay nyo sa ginisa kung gusto din nyo ho. Di masarap nga daw ho yun. Pagkagayo, pwede rin daw ho din yung ano eh. Eh pwede rin nga daw ho rin ilahok sa sinigang. O kaya ho eh sardinas ho at igisa. Ay pag ginisa lang daw ho yun, ay di katalo na ho, ginisa pa laang na re. Kung tawagin ho ari hagod. Eh sa totoo lang ho, ay ngayon lang ako makakatikim ho nito at ako hindi ko nga ho alam rin nakakain.
What?
Eh sabi ho ni Mrs., eh ari daw ho nung sila daw yung mga bata pa, ay malimit daw sila magluto nito. Ay ari ho, nagpasama ko sa aking kumpare at nanghiram mo ako ng loader sa aking buseng. Eh sabi ko nga ako kay kumpare, ay total ako naman na may kailangan nito, di ikaw na magloader at ako na mangunguha at ako na nadini sa taas. Ay sa partihong yan, ay ako ho'y takot na takot at baka para hong mahuhulog ho ako, ay nasa taas ho ay tinaas ho ng kumpare ko. Nagmamaniho na ni si Pareng Julius, team natin Kabugnoy, team Kabugnoy ho yan. Eh marami gahong nakasabit na kuryente din eh, kaya medyo natatakot ho inyong Kabugnoy. Tapos ang nakuha ko pa pala ho din eh, ay arihong matataba na ho, magugulang na kung tawagin. Ay, hindi ko na ho alam kung pipidi ho are. Ay sa ano hong yan pati pagkakadami hong langgam, sabi ko, ay talaga naman, bago nga namang makapanguha na rin. Ay sabi ko nga, ay kung hindi ko lang mahal yung aking asawa, ay nako, malabo akong manguha nito. Ay sa parte hong yan, ay di ari ho, marami na akong nakuha, binaba ko na ho. Ay bakit? Binaba na aking kumpare. Ay, tingnan nyo naman guys, kung gaano kadami nakuha kong bunga ho ng malunggay. Yan ho'y masarap nga daw ho. Sabi ho ng aking asawa, ay mamaya ho, matitimusan ko yan kung gaano ho kasarap yung sinasabing luto na yan.
Ay ako ho nan ay talaga namang pagkakahapdi ho ng balat at napagdali ho ko ng mga langgam ay pagkakadami. Sabi ko nga ay kung pwede ko din lang kagatin ng langgam ay ako'y babawi ho eh. Talagang pagkakasakit ho. Yung mga pula pa ho eh, na malalaking langgam na yun. Tawagin ho alilingas yata ho yun. Ay ari naman ho malunggay na rin, masustansya ho talaga aray. Eh, lalo na ho yung mga dahon niyan. Yan ho, pwede rin ho sa buntis yan. Papaano ho yan, papadami ho ng gatas.
Yes!
At ari naman guys, eh, ako'y umuwi na ho din eh, sa amin. At maaga ho kami lumabas. At ari aking bata, kinukulit ho ako. Pinapakita pa rin mga drawing-drawing na aray. Eh ako nga pala ho may dalang itlog. Ay ari ho galing sa aking buseng. Ay ari daw ho yung mga hindi na nalimliman. Ay sabi sa akin, baka daw ho magkakaigi pa. Ay sa tingin ko naman ho din sa mga itlog na rin, aba. Ay parang quality pa nga, eh sayang din aray kaysa ako bibili pa sa tindahan. Eh sabi kay boss, eh akin na lahot, mga galing din mailabaw na talaga naman ho masarap din niya ho yan. Ay di pagka ho natsambahan ko naman ho'y bugok, ay di ang gagawin tatapon na lang ho. Ay wala hong magagawa, hindi ko naman ho kita ang laman nito sa loob eh. Kung arigay pwede pa o bugok ko na. Eh sa wari ko naman ho magkakaigi pa ho yan. Yan o, kita yung kulong-kulo na ho, tinahango na ho ng inyong kabugnoy. Yung mga itlog na yan, ay sabi ko nga eh, magaling din merienda ito. At hapon, wala pa daw merienda yung aking bata. Ay, kita nyo, kulong-kulo, ayan ho, masarap yan. Pagka yan ho, hindi ho bugok, ay quality ho yan. Pero sa Laguna ho, sa totoo lang, yung ginagawa hong tinapay, galing ho sa itlog talagang bugok ho. Kung tawagin ho yun ni Abnoy, nakatikim na ho ako noon. Talagang napakabaho nga ho ng tinapay, kaya lamang ho, pagka isinawsaw nyo ho sa suka, para may sawsawan ho sila, ay, anong sarap naman ho, pagka gayon ho, na pag natikman ho ninyo yun. Yung bugok ho na itlog na ginawang tinapay, dini ho sa Laguna yun, nakatikim na ako dati. Gawa ng aking kabarkada ho dati, pag napunta kami doon, ay di yun ho amin kinakain, at pagkakasarap naman ho ay, kahit naman ho bugok eh. Ay sa parting niya naman ho, ay di yan ho, tuwan-tuwa na ho yung aking anak. At pinagbubukas ko na nga ho, at sabi nga ay siya kakain na. At ako naman ho naghihimay na yan, anak ko din ho yan, yung babaeng yan, at binabaltan na ho ni Kabugnoy. Talagang medyo mainit nga din laang ho yan, di dahan-dahan ho, pagbabalat. At parang yung iba ho'y lusaw na ho ay yung iba, pero magkakaigi pa ho. Sa partihong yan ay ano eh, mayroong parang sari-sariwa ho. Ya, inamoy-amoy ko pa eh, pero pwede pa ho yan. At tingin ko pwedeng-pwede pa ho. Sabi ko nga ay aba, eh, di sisipin muna, aring sabaw ay masarap din nga ho. Oh. Kunting asin. Oh, sabay subo uli. Aba, ay talaga naman, quality quality yan. Si Kabugnoy pa. Pagka alam na masasayang, aba, hindi pipili kay Kabugnoy yun hanggat magkakaigi, pagkakaigihin yan, wag lang magkasakit. Talaga naman. Ay sa partihong yan ay talaga hong napaso ang inyong kabugnoy. Napakasakit ho. Hindi lang ho nagpapahalata. Sabi ko, ya, ay bago makapangain niya. Hindi naman maaaring hindi ko pagbabalat yung aking bata. Ay sabi ko, isya nini, kunin na ng bangko kunin ako ng bangko na makaupo naman ng maganda. Ay napaso na ay pagbabalat na rin inyong itlog. Ay hindi naman maaaring hindi ko pagbabalat na rin mga re.
Di pinagbalat ko na nga ho, aring aking bata at gawa ng kahirap din naman ho pag siya pa pagbabalatin ko at gawa ng medyo mainit ho ay baka humapaso. Ay magaling sa si Kabugnoy nila mapaso kaysa aring aking bata. Talaga naman pag napaso di pagkakasakit din naman ho ay talaga naman panay naman ho kaya na Kabugnoy diyan. Sabi ko nga ay ako din na may gutom. Pero ako nagmerienda na ho kanina, balot ho, isang balot. Ay sabi ko, ay kakain pa ng itlog si Kabugnoy at ari naman ho hindi balot. Kung tawagin naman ho ari Penoy, tuwan-tuwa ho ang aking bata dyan. Sabi eh, "Papa, magdala ka pa sa sunod." Ingali-ngali ko na sabihin, aba, ay di pagka may ano, hindi nagpipisa, ay baka sakali. Ay, paumis-umis pa yung aking dalaga diyan. Sabi, ay Papa, masarap nga pala ito. At yung akin naman isang binata diyan, ala, ay pawala-wala lagi. Kaya pag minsan ay napapagkamalang dalawa lang ang anak ko, ay hindi naman, ay sa totoo lang naman, tatlo talaga ang aking anak, binata na ho yung isa. Medyo mahiyain ho, ayaw ho nakasama sa camera. Ay, busog na naman ang aking si Pupo at ang aking si Seiya. Sarap na sarap na naman kami niyan. Nakikipaguntahan pa ako na at sabi ko nga ay mauubos nga namin ito. Ilang piraso din ho ito. Ari yata ho nasa 10 piraso din ho. Ay sabi ko nga sa kanyang ina, ay ako na ang magbabalat at aabutan ko na lang at yun ay naghahawak ng camera. Ay, ayaw ho magpakita sa camera eh. Siya daw ay hindi pa naligo. Kaya ang inyo naman Kabugnoy, kahit hindi pa naligo, ala, ayun na din naman ho eh. Kahit bagong ligo eh, wala na din naman ho magbabago eh. Sadyang ari na ho ang itsura ng inyong Kabugnoy. Kaya pagpasensyahan nyo na ho. Kaya wag naman ho sana kayo magsawa sa aking itsurang ari. Oh, kita nyo naman gaano katakaw na inyong Kabugnoy. Oh, talaga naman, kagaling nga din tumimos. Kaya sa mga handaan, aba, hindi kami nagpapahuli dyan. Sabi ko nga, ay, aba, ay napakasarap pagkagayaan. Eh, magkano din niya pagbibilhin niya, oh, yung nasa bus, hindi ko na alam kung magkano nga yung presyo. Baka ay mahal na ho ngay, oh, yung pagbibilhin niyo sa bus yan. Ya, dumating na ho yung isang bata. Pahuli-huli, eh, nauubusan na ho na rin itlog, eh, patay tae. Eh, pagka ganun pahuli-huli, siya, eh, di siya dyan, kaya wala nangyayari. Lagi patay tae, ika nga ho. Eh siya guys, eh, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po inyo nagustuhan at kung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Tsaka po pa-subscribe na din po ng aking YouTube channel po, Kabugnoy Channel po. Maraming salamat po. Paalam!